Mala letter U na ilog. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa may Sitio Sadsadan, Barangay Maybunga, Laua-an, Antique. Nakailang balik na tayo dito at hindi hindi ako magsasawang bumalik dito. Ayan, tingnan nyo, ito yung iconic na letter U or mala letter U na ilog. By the way, banda dyan is Igsoro Bugasong and dito naman is Sadsadan Laua-an. Now, maraming nag-comment na ang Sadsadan daw ay parte ng Igsoro o ng Bugasong. Well, disputed kasi ang lugar na ito. Noon, sabi ng mga kasama ko or ng mga kakilala ko sa Igsoro, dati daw talaga itong sitio na ito ay sakop ng Igsoro, Bugasong. Pero right now, ang mga taga dito sa Sadsadan, doon sila bumoboto sa Maybunga, which is Laua-an, Antique. And kung titingnan ko yung Google Maps, yung dito na side, ito yung Laua-an. Ngayon, pag tumawid ka naman ng ilog, dito na side, ayan, yan, hanggang doon, yan ay already Bugasong. Ito yung daanan papunta doon sa may hydropower plant. So isa rin ito sa mga maaari nyong puntahan pag nag-rides kayo para ma-experience nyo ang ganitong view. Kung ako sa inyo, puntahan nyo rin sa mga sarili ninyong mga rides. Share ko lang. Bye-bye. Salamat!